Sinalaman na rin. Jesus dalam Diyos, kung sino man gumagambala kay nanay na hawak niya ngayon, mag-usap tayo sa si spiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa imperno. An, sabi sa das camera, ilawe sa bawat ba, ela, Aum. Pum! Lubayan niyo to ha. Lubayan niyo to ha. Pwede kang makausap? Pwede kang makausap? Pwede kang makausap? Hindi. Ah. Ah. Kayo ba yung kumakan ng grupo? kayo? Kayo? Ha? Ano ka, babae, lalaki? Mag-usap tayo. Ha? Babae. Kasama kayo sa kumana dito, sa nakaiga ngayon? Sagot. Ha? Bakit, bakit yung binira? Ano ba kasalanan? Anong kasalanan? Ano kasalanan? Ha? Ano, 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 Utos. Para birain siya. Magkano binayad sa inyong grupo kayo? Magkano? Ha? Ha? Wala. Huwag mo ko nilaloko. Pahirapan kita sa mga bantay ko ngayon. Panidipahin kita. Magkano? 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 Ha? Kamag ah? Kamag-anak. Oh. Ah, tanggalin mo nilagay mo dyan. Kay nanay. Huwag mo kong pahirapan. Pahirapan kita sa bantay ko. Ha? Ah, tanggalin mo na. Tanggal. Huwag mo ko Tanggal. Isa. Tanggalin mo yan, ha? Ha? Ah? Taga saan ka dito? Gusto ko malaman. Ayaw mo magsalita. Sige, apura ko. Pahirapan. Pahirapan na apura ko. Pahirapan yan. Sige, pahirapan. Ah, uh, pido, pida, puro, intoy. Sige, pahirapan to. Pahirapan. Tatanggal lang kita ng ining, ah. Ah, hindi ka natatakot sa Diyos? Hindi ka natatakot sa Diyos? Sagot! Hindi ka natatakot sa Diyos? Ha? Ah? Ah? Ha? Hindi na po siya yan, eh. Tanggalin mo lahat na nilagay mo diyan ha, nagkakaintindihan ha? Ha? Gusto mo hawakan kita? Ha? Gusto mo hawakan kita para magkaalaman tayo? <tipin na> Hindi. Sige, tanggalin mo yan. Pati yung tagiliran niyan, dilitsinukso ka mo ng kahoy yan eh. Kaya sumasakit yung tagiliran niyan eh. Tama. Ha? Ano ginamit mo? Kani lang ito mamanika. Sagot. Parehas. Parehas. So matapang ka ganon. Matapang ka? Matapang ka? Gusto mo maglaban tayo? Ha? Gusto mo maglaban tayo? Sige lang. Sige po. Sige lang nito. Sige lang akong ako, Ah. Tanggalin mo lahat ng binaglalagay mo dyan. Ha? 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 Apo po ko. Sige. Kairapan mo nga. Ang ah, patingin po mo, mo po. Sa... Tulong lang ako. ako may, may tanong ako sa inyo, ilan kayong grupo? Ilan? Ilan? Lahat. You... Lahat. Hindi ako natatakot sa inyo. Uh -huh. Ha? Kala mo ba natatakot ako sa inyo? Hindi ako natatakot sa inyo. Natatakot ako sa Diyos. Kaya nyo ba ang Diyos? Kaya nyo o hindi? Sagot! Ha? Ba't ka gumagawa ng ganyan? Ba't kailangan nyo maminsala ng tao? Ha? Totoa kayo pag nakakapinsala kayo? Gusto mo may bote kita? Ha? Kuha ka ng bote, yung walang laman. Bobote ko to. Hmm. Wag po yung babasagin, yung parang sa ganito lang, oh. ganito na Ibubuti kita, paano yan? Ba ano? Ah, ibubuti kita, may may iiwak ang anak mo. Ah, paano yan? Huwag yung anak, malinis lang, kasi may proseso dyan mama. Okay. Like, ganito lang, oh. Ah. oh. ko kayo lahat dito, ha? Para matapos yung problema dito, ha? Ano yan? Ba't tayo magsalita? Oh, okay. Ah. Bote natin ay, para mamatay ang okay. mga yan. Okay. Ah. Sige, ako pong bahala. din. Okay. Isa ka sa tumira dito, tama! Ha? Ah. Isa ka sa tumira dito? Ayaw mo sumagot? Kaya nga, napagutusan ka nga. Pero isa ka sa tumira. Tama! Ha? Ah. Ano, ano? Napagutusan ka nga. Kita ko kayo kanina, grupo kayo. Nadaan ako pa kayo. Ah. Ah, alam niyo kasi pupunta ako kaya tumirit tumitira kayo. Ah. Hindi eh, mo magalaw. Hindi mo magalaw. Hindi magalaw. Oh, akala niyo naman papayag mga bantay ko ah. Hindi kami papayag, ha? ginaganto niyo tao. Ah. Alam niyo kasi may parating manggagamot kaya ganyan eh. Ano yan? Mag-uusap ba tayo? Babotin kita? Ito yung bote, narinig mo to? Ha? Ah? Gusto mo pasok ang spirito mo dito? Ha? Ah? ah Ngayon, nagmamakawa ka. Ba't tayo mo magseta kanina? Ha? Ah, pinakausap kita. ah Gusto mo? Ha? Ah, Nakaready na, no? oh. Papasok ka dito. Lahat kayo. Ha? Ah? Ilang kayo? Gusto kong malaman. Ilang kayo? Ilan kayo? Magsabi ka. Huwag. Ito, bote, oh. Gusto mo, sanugin ko mukha mo, eh. Ah, pahingi ako ng isang baso, tubig. So, ko mukha mo. Para pag nakita ka ng mga to, alam niya nila. Ah, tingnan natin kung sino mas matitika sa atin. Kung kayo bang mga didim o mga liwanag. Ano? Ano? Mainit? Ha? Ah? Sa akin, malamig oh. Bakit mainit? Ha? Ah? Mainit? Susunog ka? Ha? Ah? Ha? Susunog ka? Ha? Ah? O, oh, yan oh. O, oh, ano? Ha? Ah, Oh. Ano? Kaya mo? Tanggalin mo pa rin sa tiyan. May tinira ka. Huwag kang magtitira ha? Ha? Ah? Ano? Bubuti kita. Ha? Ah. Tanggal! Tanggal! Mm, tanggalin mo yan. Huwag ka mag-iwan, ha? Sige nga, nai. Sige mo kung may nangyayari. May inat ba bago Oo. Sige, baklas! Oo. Oh, ano? Ha? Sige! Sige lang! Kaya mo siya. Kaya ako nag Ano? no? Parang tumutusok pa ako. Sige lang, sige lang. Sige! Takot na yun, eh. Sige! sige. Ano oh, yan? Pa Pasensya tayo, ha? Mm. Kasama ko kayo lahat dyan. Pati yung mano dito. Panginoon kong Isus, aking amang dakila, mingi ako sa inang bas-bas. Naibote po ang lahat ng bumira dito kay nanay. At lahat po ay, ng may kagagawa nito ito. Sunny, Pratris, Akmek, Atan. Oh.

Ako bahala. Oh, ah. Oh. Uh. Wala akong ginawa sa'yo. Sinundang uh. mo. yan. Ako bahala. Ha? Huh? Oo. Oh, bibigyan ka't bantay. May bibigyan ako sa ang bantay. Kalma lang. Babantay ang karun. Hmm. May kakayaan kasi ito sa medium ko. Kalma lang. Kalma lang. Uh. Kalma lang. Kalma lang. lang. Kargaan kita. Wait, wait. Kargaan kita. Hindi kasing malalim ang ano ni. <tulong> ano ayun na, ayun na. Kargaan kita, kargaan kita. <tulong <tulong>

Ibibigay ko to sa sa iyo ah. Ikaw na bahala no. Lin. Sabi sa iyo di ba magpunit kayo ng ano kasi ay, nalalaman ko yan sa no? kanila noon. Sobrang hindi lang gamot ako. Ikaw na bahala dito ako sino yung bibigyan mo no kung sino may gusto isa-isa lang po. Pangontra ko natin yan no. So bigyan mo ako isa isay -isa lang po kasi naharap na dinahal na naharap na ano yung mga nagmamay-ari ng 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 mga nagmamay kaya po, kaya ah, yeah, piya... po, kaya po. Chali, po yung pangon sa wala kong bayad. <coughs> Marami, <coughs> maraming maraming salamat po sa amin. Maraming salamat at nakarating kayo dito sa amin. mas po <coughs> namin <coughs> na mahirap. <coughs> pero... Salam, pero <coughs> sama sama lang kami. sama L sama lang kami. Ang po lang. Ako po, Kung gusto niyong humingi ng tuyo, punin niyo isang number, nabibigyan ko kayo. Kung ano...

wala ka ka Ano yan yeah, sakit uh. uh, yeah. pang hospital po ito? Pero ako kung nag-herbal ka, mas maganda. Lumigay. papasigyan daw. ka